Ako ngayon nagpupugay sa lahat ng karamihan na nandirito ngayon sa aking harapan.
Wow!
Pagkat akong inyong lingkod na sa inyo'y naatasan, hindi sana ako dapat bumigkas ng mga bagay. Pagkat ako'y hindi hasa at kulang sa nalalaman. Subalit mula roon hanggang dito, sa ilalim ng bulwagan na natiling nakaukit sa pangambat agam-agam. Kay palay sa aking paglakad, ako'y biglang kinabahan, kayo pala sa akin ay mayroon ng kahilingan na sa akin sa balikat ay inyo nang iniatang, subalit bago ko po ito ay pasimulan, ay nais kong makarinig masikabong palakpakan.
Yay! Tapos na, Tay? Ay, hindi pa, hindi pa pala.
Hindi pa nag-umpisa eh.
<laughs> Hindi pa pala umpisa yun, Tay.
Konting katahimikan lang po.
Oh, sige, konting katahimikan, konting katahimikan.
Pambungad lang yun eh.
Ay, akala intro pa lang. Oh, sige po.
Sa hardin ng halamanan, ako'y mayroong nakilala na isang binibining sa puso ko'y nagpakaba. Ang ganda mo man kating kadluan ng pagmamahal. Ang tulad mo'y isang balon ng tubig ay tila kristal. Kaya naman sa iyo'y kay rami ng lumiligaw. Pati itong aking puso sa iyo'y natuto na rin magmahal.
Sa'yo na, Tay. Sa'yo na.
At sa tuwi-tuwi ng aking maririnig ang kanyang mga tinig, ang puso ko'y kumakaba't dumadalas itong pintig.
Wow!
Kaya naman nadama ko sa puso ko't aking isip na ako pala sa kanya ay umiibig. Kaya minsan sa kanya ako ay lumapit at nagtapat ng pag-ibig. Ay naku, anong sakit naman po talaga ng aking sinapit. Akala ko noong una ang luha ay dala lamang sa kurot ng isang ina nang dahil sa kalikutan. Subalit nang tahakin ko ang landas ng pagmamahal, ay may luhang pinagos sa pait ng kabiguan. Binibini, o kay palay hindi mo lang nababati. Ang luha sa aking matang sa dibdib ko'y nagdaralit. Kung ako lang ay propetang sa daigdig ay isinilang, noon sana'y nabatid kong ikaw pala'y salawahan. Ngunit anong magagawa nitong aking abang katauhan? Kaya ngayon aking mahal, ako sa iyo ay paalam, at doon sa langit na lang ako sa iyo maghihintay. Doon sa hardin ng halamanan sa gitna ng mga ulap, doon ako magduruyan habang ako sa iyo'y naghihintay. At pagdating mo roon ay doon natin malalasap ang ligayang walang hanggan, saksi natin ang mga bituin at ang mga talang nagniningning na siyang naging tanglaw sa iyong pagdating. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong lahat.
At bago po tuloy ang lisanin ko ang bulwagan, ay nais ko magpasalamat sa lahat ng bumubuo na Sira Staff.